Ayan, so nandito na po kami sa may uh, old cemetery kung saan uh, mapapansin nyo na napakarami pong mga nakahimlay. Ayan, Happy New Year po sa lahat po ng, uh, ng di, nandito. Kung saan man po kayo naroon ngayon, ay uh, binabati ko po kayo ng uh, Happy New Year dyan po sa heaven. Sa pangangalaga po sa inyo ng ating Panginoon. Ayan, mapapansin nyo, napakalaki po ng mga akasya rito. Bali, nandito po yung uh, puntod po ng uh, aming mga mahal sa buhay. Kasama ko po, kasama ko po si pamangkin na uh, Ilot tsaka si pamangkin Putpot, at may mga maliliit pong bata dito na kwan, malapit lang po dito ang mga tirahan nila. So ito po yung kwan, yung mga mahal po namin sa buhay. So ito po yung puntod ni tatay.
Ano nagpit ubing ni?
Tsaka dito po sila lolo't lola ko, mga pamangkin, mga uncle.
Oo nga.
So nandito po kami sa loob ng old cemetery ng Balungao. Uh, sana po may makuhanan po yung ating camera, no, para kwan, uh, masaya po.
Ano?
Ayan, papunta na po kami. Lipat na po kami sa new cemetery. Ayan, lipat na po kami sa new cemetery kung saan nandun po nakahimlay yung uh, uh, aming uh, tito at tita at ng aking uh, pamangkin. <laughs> Batang ka ya, batang ka. Birukan mi pa ni Kwanong, yang Uncle Conrado, aji kwa na. Nakita yan? Ampay? Dito yung side aji eh, basta pakasta na eh. So hahanapin namin yung uh, puntod ni Uncle Conrado. Dito siya, tingin ko dito siya eh. Eto na eh, dito na eh. <laughs> Ayan, so nakita ko na yung uh, puntod ni Uncle uh, Conrado ito. At saka si Auntie, uh, ni Auntie ngay nga ta, di bandayan na nga ta. Ito yung matlaang.
Iso niya, iso. Ito yung kay Uncle. Happy New Year. Ay. Ayun, so nakita ko yung nakita ko na rin yung uh, puntod ni Kwan, ni Auntie uh, Loring. Ito po, yung puntod niya. So, isote niya. So, sisindihan ko na po. Bago pa sindihan ng iba. Hala.
Punta ako pag oh. Punta kami sa taas.
Dahil posporo dati kanya niya. So, si Uncle uh, Conrado po, yung panganay nila tatay. At uh, nagpipictorial sa taas yung uh, magkapatid. Napansin ko dito sa tabi ni Uncle ay Danilo Ramirez. Hindi ko lang sigurado kung ito yung buntod ni Ninong Kudan na sobrang bait. No, parang hindi ko sigurado kung si Ninong Dan ito. Sa lahat po ng uh, nakahimlay po dito sa cemetery ng Balungao ay uh, gabayan nyo po lagi ang inyong mga pamilya. At uh, binabati ko po kayo ng Happy New Year dyan sa langit. Amen po. Amen. Ayun, so lipat na po kami kay auntie tsaka kay pamangkin. Ayan, uncle, pang kami pay. Puntod ni Auntie Soping. Ilas tayo ni kanya.
Hi.
Ni ay, ni Ading Desilen, Ading.
Nanay, hello, Nay. Nay, bakit?
<laughs> Ayun, nakita ko si Ading Desilen Fernandez. Ayan. <laughs> Hello, ate. Basta kaya, Ading?
Ayos lang, Manong.
Anak mo, sudah kadua?
Anak ni Manong ko di may
Ay, so kasama ni Ading Desilen si yung dalawang uh, yung anak niya tsaka pamangkin niya.
Umupo ka na dyan. Anak.
Tsaka si ate.
Hi, hi ka doon.
Ayan, hi!
Hi po.
Siya kaya ate niya nagan mo ate?
Miriam.
Ate?
Miriam.
Ay, Miriam. Ayan, so Happy New Year din kay Ate Miriam. Kapin ano yung kay ate ni ko ate ko?
Ni nanay ko ni tatay mo.
Ay. Ayan, so Happy New Year sa langit po. Kila Lola Ed Adriana Fernandez at Sebastian Fernandez. Ante, Happy New Year dyan sa langit. Gabayin mo lagi mga apo mo, mga anak mo. Si Uncle. Ayan, lipat na po kami kay uh, Pamangkin Binsor. Uh, pa kami pente.
Bye-bye, Nanay.
Lipat na tayo sa kabilang bangir. And lastly, nandito na po kami sa puntod ni pamangkin na Buffalo, ni Binsor. Bupa, Happy New Year! Ni Pichitata? Dos? Di ba ngayong araw yung kanya?
Ay, oo! Oo.
Date anniversary niya?
Oo. Sure, di tayo January na. twenty eighteen, two years na
Ewan ni.
Ay, three years.
niya.
Di sumgarak pa ini. Upa, date anniversary mo gayam tata, madimi amaw. Nalagip ko lang tata. And so, pagkatapos po dito ay pauwi na po kami. Mga ka-take care. Mag-iingat po kayo lagi. Ayan, ginawan po namin ng diskarte itong kandila ni uh, Pamangkin Binsor. Nilagyan po namin ng uh, ito, malaking tulong talaga yung Red Horse. <laughs> Ayan, salamat uh, Red Horse Extra Strong Beer. Ayan, para dahil uh, malakas po yung hangin dito, yung namamatay po kasi yung kandila. Kaya nilagay po namin dyan, ayan. So, pauwi na po kami mga ka-take care boom. Sama ko pa rin dito yung dalawa kong uh, pamangkin. Si Ilot at si Potpot. Okay, yan. Kita-kits po tayo mga ka-take care boom sa next uh, vlog po natin. Lagi po kayong mag-iingat mga ka-take care. Uh, baunin po natin lagi ang dasal kung saan man tayo uh, pumunta. At uh, wag po natin kalilimutan na uh, nakalimutan ko na yung sasabihin ko. <laughs> Ayun. So, mula dito sa New Cemetery, dito sa Balungao, Pangasinan, lagi niyo pong tatandaan, take care, boom!